Katapos ating sprayin po. Para po ngayong parag-araw, tutubigayan na po natin ito lahat. Gawa ng ano mga kainsan, ang gagawin ko ay ano na nga naman, istakan po ba? Gagawa po tayo ng istakan ng palay para ang daming hito. Ang dami natin po mga kainsan. Gawa ng ano po, pag po ngayon, 18 lang ang palay. Pero pag hindi po anihan sa amin, ang presyo mga 29. Ganun ang gagawin ko po. Ilalabas ko po ay pagmahal na. Ang daming hito. Natikbo mga kainsan. Oh. Isda wari ko yan eh. Yan. Isda yan. Nakakulo ay oh. Bukas po natin ito i-spray yung kabaak ay. Ari po, yari na. Pataas. Maisda ay oh. Yan. Hito, yeah. Hito po yan. Hito oh. Maisda mga kainsan. Eh. Natikbo eh. Oh. Tikbuan ay. Eh. Maisda, maisda pala ito. Abay, ano mga kainsan, ba't yun ganun ano? Pag anihan, nga nung mura. Eh, hawak nga tayo ng negosyante ay. Dito mga kainsan, may itlog din ng ano dito. Nadaanan ko kanina pag-spray. Itlog po ng, pero hindi ko po in-spray siya. Itlog ng labuyo. Saan ko nga ba nakita yun? Eh, mga kainsan, oh. Yan. Yan po, oh. Yan, bawal po yung ano yun, hawakan. Itlog po ng labuyo. Dito po eh, maraming labuyo din eh. Kaya laang dito mga kainsan, <clears throat> ang kasabihan, ito po yung bato ay, yung batong malaki. Kahanggalaan po natin. Yan eh, huwag kayong huhuli dito ng labuyo pag nakakita kayo. Ayari kapag inutas mo ang labuyo at kinain mo, utas ka rin. Oh, ito po ito may hiwaga dito. Kahit yung ibang aso namin mga kainsan, hindi ko isinasama. Dahil pag po halimbawa nakapatay ng yung sinapanda, nakapatay po ng ano, ng labuyo, patay din. Dati po ay yung kinamatimbong dito ay yung kahangga namin. Ilang aso po ang namatay nila ay. Nangangaso. Yan dyan.
Dalag oh. Oo. Ay, malaman pala ari. May panghapunan na tayo. Panghapunan na ari ah. Ano naman ahas? Up, wala stick siya nga ano. Eh, ba? Eh, isda nga yun. Aba, ba. Isda, ay, eh. Isda nga yun ah. Mahalan ka. Oh, ba't yung kulay puti? Tabi po. Bakit yun iputi ano? Baka tayo maanayin. Ayun. Yung laki oh. Laki. Ah. Galing po rin sa ilog. Laki oh. Laki. Laki. Yari. Ang laki. Aba. Yari ka. Huli. Huli ka balbon. Ang laki oh. Ang laki nung. Eh, laki. Eh, umahon. Para sa atin talaga ito. Laki ay. <laughs> Dalawa. Eh, laki pa oh. Ba't yun ay kulay puti yung isa? Eh. Aba. Dalag yun ah. Pirihil ka. Eh. Laki oh. Ah, mga kaisang. Tatlo.
Laki. Ang bibilis. Ayun. Laki. Dalag mga kainsan, dalag. Oh, napa. Napilwag. Laki na rin dalag. Eh, laki. Laki.
Mga kaisan, dalag. Laki. Andi, ari ang malaman mga kainsan. Nung araw, diyan po kami nanghuhuli ng pantat. Yan, labak na yan. Yan po ay ano, yang hanggang bayawang. Yan po bang ano ng dala ng tawag dito? Yung Palawan kung tawagin po. Galyang. Ah, tikbuan ay. Ay malaman ito. Naku po. Mga itlog po ng tikling yan. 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 Yan po ay hindi ko in-spray mga kainsan. Ito po. Yan. Yan. Yan po ay mga puro ano po ito. Pugad po ng mga tikling. Pero yung isang luwang na yan, hindi ko na-spray. Pag po maraming ano, alam mo naman po pag maraming ano ay, pag maraming, anong tawag nito? Pag mapugad po. Para po bang uka ang gitna. Yan. Ang daming tikling. Pampaswerte yan mga kainsan sa palay. Sa totoo lang, dati yan ikinakatay namin. Ay ngayon ay hindi na. Ay ako, Ano, nahagi mo ang tikling. Mga kainsan. Yun lang ang kagandahan sa areang ito. Pagkakadaming tikling. Tsaka labuyo. Sa area pong ito, dito sa ilayang ito, tatatlong tao po kami dito. Yan. Hanggang dyan, isa. Tapos ay dalawa sa kabila, yung kay daddy. Tatlo lang po kami. Kaya po dito ay kakaunti ang ano, napasok sa area na ito. Kaya po ang mga hayop, mga wild animals, mga ligan-liga po sila. Yan oh. Kagaya nun mga kainsan. Yan. Yan po ay mga pugad pa rin po yan, tikling yan. Yung ukang yun. Tsaka yun oh, isa. Dalawa. Dami niyan.
Pero nung naiba kasi ang mindset ko mga kainsan nung tayo nag-abroad, para bang na-open ako. Dati, ang kinalakihan ko talaga, kinakain talaga dito. Pero nung pala, parang mali pala. Para sa akin ha, naiba kasi yung ano ko eh, nung umalis ako sa comfort zone ko. Parang nag-iba ba? Nag-iba mga kainsan. Kumbaga, yung dati mga kinakain naming wild animals, nakakaawa pala. Pero nung dati, parang normal lang sa amin. Dati, normal lang talaga mga kainsan kinakain. Ay, pero ako'y, ay ako. Kung dati, pulutan, Tapos ay naglalangis-langis, aba, Diyos ko po. Ay paano yung ano, doon lang umiikot yung mundo ko dati. Bukid. Kaya, yung isip ko, parang ganun. Sa ibang bansa kasi bawal kainin yan mga kainsan. Sabihin naman, di doon ka tumira sa ibang bansa, ano? Hindi, yung akin ay katotohanan mga kainsan. Kasi buhay din sila eh. May buhay din. Para din silang mga magulang. May mga anak din. Diyos ko po ang dalag din mga kainsan, labon-labo oh. Kung sino mapapadaan din eh. Ay Panama. Panama po sa isda. Pagkakakadami. Magagascatter ko naman ito mga kainsan. Oh. Walang ubos ang gawa. Ang Laguna naman. Area number 4 po ito. I-extrahin ko po ito. Baka po sa isang linggo na. Gawa ng focus po tayo sa ano, sa mini lake. Yan, ang bilis pa namang gumabi mga kainsan. Aba, gabi na naman. Yan, ang bilis po. Pagkabilis dumilim mga kainsan, aba. Gabi na naman.
Hinahapit-hapit ko na mga kainsan. Bukas po ay sa mini lake na tayo ay. Hapit na po aray. Yari naman po. Yari na po aray. Talagang nakalimutan ko yung flashlight ko mga kainsan. Kaya ako idali na. Aabutin tayo ng gabi na rin ay. Lalakad pa tayo ng mga kalahating oras po. Yan. Walang wala na po ang problema dito. Tapos na po aray. Ang area number 1, yari na. 2, yari na. 3, yari na. Sa bayan, 4, 5, yari na. Yun na lang ang ano po, talungan. At ari pong area number 2 natin sa kabila, tatamnan po ng kabang papaya. Yun. Yari na mga kainsan. Isa na lang ang problema natin. Kayang-kaya ko na po ng tuwing alas 5 ng umaga po yun. Hanggang alas 7. Tapos ay focus na tayo sa mini lake. Para dire-diretso na po ang trabaho. Inuuna po muna namin idaan. Na mga kainsan, nangapa na tayo. <laughs> Huwag matutuod ng malaki. Talagang singka lang tayo. Yan, bilis mo naman gumab eh. Ay, kinakapakapa ko lang mga kainsan. Yan, aring kakahuyang aring dinadaanan natin. Kita ba ninyo ako? Hindi ano? Oo. Kita ba ga? Hindi. Oh. Wala niyo. Ano ba rin? Tubog ng kalabaw.
Yan mga kainsan. Ganito po ang ano, ang sa gitna ng gubat. Yan, ganyan, kulislis, kulilis. Bah, walang Diyos, ano kaya yun? Ah, kita pa ng aninag pa naman ang ano. Aninag pa ang banahaw kaunti. Yan. Kita may nakasalubong tayo ano ng malaking tao. Ay, wari ko'y. Ibabatikal ko aring mga ano, aring mga hito at dalag ano. Kaduwag. Hindi, yung binibiro ko lang kahit ako po'y sanay sa gubat. Parang nga pong si Tarzan ay. Magdidisdis naman po tayo ng isda. Magdidisdis. Maigi rin pong pangulam. Panghapunan po. Papa, wey! Sulo ka ba, kuya? Ah, ginabi na. Bukas ulit. Tama mga kaisan, tayo po'y pauwi na. Bukas po ay ano, naka-schedule na po ang gawa natin. Ang ginagawa ko po yung schedule na ay sa hapon pa lang. Ngayon, iniisip ko na ang gagawin ko kinabukasan. Kumbaga nakaplano na po ba? Bukas alas 5, magbibisita po tayo sa kabila hanggang alas 7. Alas 7 hanggang alas 11. Mag ano po? Mamumuhangin kami ni Utoy. Tapos ay alas 11 hanggang alas 12, kukuha po kami ng kahoy, gagawin duyan. Duyan po sa gilid ng Minilik mga kainsan. Tapos ay magkakambas po ako ng duyan na uway. Yan mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At pauwi na po tayo. Tayo, nabiyahe na. Ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.